Paolo Contis, nawala ng parang bula ang mga pangarap na maging TVJ, tinawanan din lang nito ang isyu na galit umano siya sa GMA Network, at kung may plano daw ba siyang lumipat ng network. Matatandaang, sa isang post ni Paolo Contis, ay makikita na isa sa mga kasama niya sa picture, ay si Tito Boy Abunda, at si Miss Wilma Galvante, na isang content consultant ngayon sa Net25. Kaya naman, mababasa sa mga article ng Pep PH, at Pilipino Star Ngayon, ang tanong, na kung may plano nga bang lumipat ng network, itong si Contis. Sa article mula Pep PH at Pep Troika, ay mababasa na matapos daw nilang kumustahin, at hingan ng panayam si Paolo Contis sa pamamagitan ng text, patungkol pa rin sa pagsasara ng pinanggalingan nitong show, na Tahanang Pinakamasaya, ay tumanggi na nga itong magsalita, at sinabing wala na raw siyang kailangang sabihin pa, patungkol dito. Dito din nga, ay mababasang natanong din nga daw si Contis, kung ano ang post, at kung tungkol saan nga ito, at bakit kasama niya si Miss Wilma Galvante, na content consultant na ngayon ng Net25. Dagdag pa sa tanong nila, ay kung may mga pinag-usapan nga daw sila, o kung may gagawing project sa Net25, itong si Contis. Kung saan ay mababasa ngang natatawa na nga lang daw itong si Contis, sa tanong ng Pep Troika, kung lilipat nga daw ba ito ng network, o kung may project siya dito, dahil nagkumustahan lang daw sila, dahil sa matagal na rin daw silang hindi nagkikita, at nagkakausap. Dagdag pa niya na, nagkape lang, catch up lang kami, ni Ma'am Wilma. Mababasa din sa article mula pa rin sa Pep PH, na nagulat daw siya nang tinanong din siya ni Manay Lolit Solis, tungkol dito. Dagdag pa niya, hindi daw siya galit sa GMA, at wala daw siyang dahilan para magalit sa GMA Network. Sa katunayan nga, ay sinabi niyang, "Ha, saan galing yun? At bakit ako magagalit sa GMA? GMA has been very supportive of me ever since. Kahit nung mga panahon na mas hindi ako okay, they supported me. Walang reason para magalit o magtampo ako ngayon. Medyo mainit lang talaga siguro yung balita sa nangyari sa Tahanang Pinakamasaya and GMA, kaya madaming nakakaisip ng imbentong kwento." Kaya naman, dahil dito, ay masasabi nating hindi totoo ang mga bali-balita noon, na galit o may tampo siya sa GMA Network, dahil sa pagsasara ng kanilang show. Na mababasa din nga noon, sa ilang article gaya ng Pep PH, at Pilipino Star Ngayon, kung saan ayon sa kanila, ay base sa tono ng boses noon ni Paolo Contis, ay tila masama ang loob nito sa nangyari. Matapos nila itong hingan ng panayam, patungkol sa pagsasara ng TP.
Dagdag pa dyan ang sinabi ni Ogie Diaz sa kanyang blog, na ayaw daw muna nga nitong makipag-usap, at gusto munang mapag-isa. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, hindi na nga ba mangyayari ang pangarap daw ni Paolo Contis na maging host ng noontime show, at maging TVJ, ngayong nawala na ang tahanang pinakamasaya, na sinabi niya noon, na opportunity sa pag-abot ng mga pangarap niya. Matatandaang, sa kanyang interview noon sa YouTube blog ni Ogie Diaz, ay inamin niyang matagal na niyang pangarap na magkaroon ng noontime show. At pangarap din nga nitong maging TVJ, kaya naman ay isa ito sa naging dahilan, kaya tinanggap nga daw niya noon ang offer ng Tape. Ayon pa sa kanya ay, kasi sa totoo lang, pangarap ko to eh, pangarap kong maging host. Pangarap kong maging TVJ, and then I got this opportunity. Ito na yung pangarap mo eh, nandito na yan. There's nothing I will not do to make Eat Bulaga work. Pero tila kulang pa nga ito, dahil hindi sila kinilala ng batas bilang may-ari ng Eat Bulaga, dahil hindi na ipaliwanag ng kampo ng mga Jalosjos kung paano nila nabuo ang titulong Eat Bulaga, dahilan para ibigay kay Henyo Master Joey De Leon ang karapatan dito, na dapat ay noon pa lang ay tinanggap na ng mga Jalosjos, at maging ng host nito, gaya nga ni Paolo. Kaya naman nagpalit sila ng titulo, hanggang sa tuluyan na silang nawala sa ere, at nagsara. At marahil hindi na rin lingid sa inyong kaalaman, na inamin din ni Paolo Contis noon, na nagpasintabi nga daw siya sa TVJ noon. Sa katunayan nga, ay sa isang interview naman ng The Boobay and Tekla Show, noong June 25, 2023, kay Paolo Contis, ay inamin nitong nag-message siya kay Bossing Vic Sotto, at kay Boss Joey De Leon, at nagpasintabi umano siya, bago daw nito tinanggap ang offer ng mga Jalosjos. Dagdag pa niya noon, ay hiniling niya na sana ay makapag-usap nga daw sila ng TVJ para maipaliwanag kung bakit niya daw tinanggap na maging host ng noontime show ng Tape.
Na kung saan, ay sinabi nga niyang, katulad ng sinabi ko, nung tinanggap ko yung trabaho sa Eat Bulaga, para sa akin importante na makapagpasintabi ako, lalo na sa mga naging close ko, dahil of course para sa akin trabaho yun, kailangan kong gawin, so nagpasintabi ako kay Bossing Frupolin. Si Tito Joey kasi, kumpare ko. So nag-message ako sa kanya para magpasintabi lang, letting him know that I meant no disrespect, and I hope we could talk eventually. Pero ayon din sa kanya noon, ay tila wala nga ang mga itong reply sa kanya. At hindi na rin nga naging malinaw hanggang ngayon. Na napag-usapan na rin natin noon. Na mababasa pa nga ang ilang comments sa ating channel, sa video pa rin na ito. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?